Suspendido na ang manning agency ng Pilipinong crew ng isa sa mga barkong pinalubog ng grupong Houthi. Ayon sa Department of Migrant Workers, may mga protocol silang nilabag sa pagdaan ng barko sa Red Sea. Saksi si JP Soriano.
Kuha ito sa bulk carrier ng Eternity C matapos ang pag-atake ng grupong Houthi sa Red Sea. Sa videong inilabas ng grupo, kita ang pinsala sa iba't ibang bahagi ng barko na batay sa mga ulat ay pinatamaan ng sea drones at rocket-propelled grenades. Kita ring lumubog na ang barko na may 22 crew. Lahat sila maliban sa isang Ruso, pawang mga Pilipino. Tugma naman ang itsura ng nasa video sa itsura ng Eternity C ayon sa Reuters News Agency at kinumpirma ng United Kingdom Maritime Trade Organization ang paglubog nito ayon sa Defense Attaché ng Pilipinas sa Bahrain. Ayon sa Department of Migrant Workers, 8 Pilipino crew ang nailigtas na. Nakatanggap din sila ng report na Pilipino ang dalawa sa tatlong naiulat na namatay sa pag-atake bago pa lumubog ang barko. Pero sabi ni Migrant Workers Secretary Hans Cacdac sa palasyo, hindi pa talaga nila alam kung anong lagay ng 13 sa mga Pilipinong sakay ng barko. Inaalam ngayon ng DMW kasama ang Department of Foreign Affairs kung totoo ang impormasyong galing umano mismo sa Houthi na may mga hawak silang mga tripulante mula sa barko.
Yet to confirm for ourselves whether indeed the Houthis have the rest of the crew. This is something that is yet subject to confirmation, and we're working closely with the Sec Tess Lazaro and the DFA along these lines.
Sa ulat ng Reuters ngayong gabi, kasama ring na-rescue ang isang Indian at isang Greek security guard. Ang ilang na-rescue 2 araw nang nakababad sa tubig. Nakausap na ng DMW ang mga kaanak ng mga Filipino seafarer kasama ang manning agency at ship owners. Suspendido na anya ang licensed manning agency nito sa Pilipinas, pati na rin ang principal o may-ari ng barko bilang bahagi raw ng pagpapataw ng paunang regulatory measure at investigasyon na ginagawa. Base sa mga nauna ng department order ng DMW, pinaiiwas na ang mga barkong magsasakay ng mga Pilipino sa Red Sea at Gulf of Aden. Pero ang lumalabas daw sa inisyal na impormasyong nakuha ng DMW, naglabas-masok ito sa mismong mga bahagi ng dagat na itinuturing ng delikado.
Dalawang beses nag-traverse sa Red Sea. Kasi kung titrace mo yung rota niya ng Egypt to Somalia, that's one. Okay, that's one turn or one crossing across the Red Sea. And then bumalik ng Jeddah, so a second one.
So at least two counts of violations of our rules and regulations.
Hiningan namin ng pahayag ang manning agency ng Eternity C sa kanilang opisina sa Pilipinas. Pero ipauubaya raw muna nila ang anumang sagot at impormasyon sa DMW. Paalala ng DMW sa mga Pilipinong tripulante, may right to refuse o may karapatan silang tumanggi kung maglalayag ang sasakyang barko patungo sa Red Sea at Gulf of Aden.
May form yan na ida-download na lang, fill upan na lang nung marino. Either i-download niya for himself sa DMW website or yung manning agency dapat mag-supply niyan. Kada daan sa Red Sea, dapat pinamamahagi na niya yung form na yan. Kung hindi, violation yon. Karapatan yan. So, kailangan galangin ng ship owner. So, number one, entitled siya to 2 months wages. Pangalawa, free repatriation. Pangatlo, non-discrimination. Hindi siya mabablacklist at in fact, bibigyan pa siyang opportunity sa iba namang rota.
Ang pag-atake sa Eternity C, ang ikalawang pag-atake sa barko sa Red Sea sa nakaraang mga araw kasunod ng pag-atake ng mga Houthi sa MV Magic Seas. Para sa GMA Integrated News, ako po si JP Soriano, ang inyong saksi.